I'm Vince C. Santiago, T C C twenty twenty-four third placer.
Hi, I'm Danica Mataro, um, twenty twenty-four T C C second runner-up.
Hello everyone, I am Mark Austria, T C C twenty twenty-four champion. Um, I think na nakatulong siya yung mga ganitong tournament kasi parang this is a once in a lifetime opportunity na makapaglaro. At the same time, yung mga prizes is malaki. So, kung siswertehin ka, malamang mababago yung buhay mo katulad ko.
Malaking changes po nangyari kasi um, isa na rin po ako sa live streamer po ng GameZone. Saka thankful din po ako sa Bingo Plus Foundation kasi binigyan po kami ng opportunity na maging part ng Responsible Gaming Ambassador. Habang naglalaro po kami, um, tinuturuan po namin yung mga viewers, binibigyan po namin sila ng advice na kapag maglaro po sila, dapat fun-fun lang po talaga, saka always play responsibly po.
Respeto lang po sa isa't isa. Kailangan ano, happy lang sa laro. Yeah. Kasi ay, hindi ka matatalo kapag ini-enjoy mo lang yung laro.
Pwede kang manalo, pwede kang matalo. So, dapat handa ka sa risk na may possibility matalo ka. Sa magiging next G T C C champion is maging wise ka sa paghawak ng pera, save mo siya, invest, or and then lagay sa business.
Basta gamitin lang nila sa tama, unahin nila kung ano ang kailangan kaysa gusto.